Ayan, ayan, mga kaibigan. Yan, nandirito na naman po tayo, mga kaibigan, para magbigay sa inyo ng kasiyahan sa ating mga manonood, sa ating mga viewers, sa ating mga OFW, sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, at sa lahat po ng Kalingap, Kalingap Partners, lahat po ng Global EDC Community. Mega mega loud shout out po sa inyo lahat. Lahat po ng EDC Community. Take note po, no? Lahat po ng EDC Community at lahat po ng Kalingap Angel viewers. Magandang magandang araw, gabi, tanghali man sa inyong kung saan man po kayo naroroon. At ako naman po ay nandito. <laughs> Ngayon po, mga kaibigan, magbibigay po tayo ng pampa-good vibes na naman dito sa ating part 41 ng Team Kalingap EDC. Ayan po, mga kaibigan, magbibigay po tayo ng opinion. Ano po, mga kaibigan? Dito sa nakakakilig na part 41 ng video ni Kalingap Rab. Ito po, mga kaibigan, may ibubulong po ako sa inyo, ano? Magbulungan po tayo. <laughs> May matinding bulong po ako sa inyo. Kayo na lang po ang bahalang mag-isip kung ano po yung ang ibig sabihin nun. Ano po, mga kaibigan? Tara, mga kaibigan, panoorin po natin muna ang ilang clips ng video ni Kalingap Rab sa part 41 ng EDC Love Team Teleserye.
Part 2 kayo dyan, ah.
Kasi
<laughs> Ay, pinag-uusapan niyo dito, bro.
Pinag-uusapan namin yung ano, yung about dun sa issue baga.
Oo.
Pinapayuhan ko si Ryan.
Ah, oo. Sinabihan ko rin siya nakaraan.
Medyo umiwas muna kay Veancy. Kasi dami bagang lumalabas na issue na kay siya inakbayan daw nito.
Ah, oo.
Kaya kinakausap ko na wag na siyang ano, wag na siyang lumapit muna. Kumbaga,
Okay lang naman yung maki-close or yung kaibigan.
Pero pangit kasi yung naakbayan ka. Pero hindi naman siguro totoo yan.
Oo.
Kaya sabi ko, iwas na lang para
Saka napansin ko kay Ryan, medyo nalungkot siya nung mga nakaraang araw. Parang na-down din siya, na-stress siguro. First time niyang ano eh. First time niyang bash ng ganun.
Tapos may sakit pa yung tatay niya.
Sabay-sabay na.
Sabay-sabay yung mga pangyayari.
Kaya Pinag-uusapan namin ni Norman na huwag mo nang
Saka ano na rin yun, yung pagharap niya.
Hindi, bakit ano ba, tawag dyan? Napansin mo rin ba na apektado din ba si Eds dun sa mga paglabas-labas?
Ay, si Eds, apektado si Eds. Yung pagmumukha ni Eds, hindi niya maipinta.
Sama ako dun eh.
Sama ka?
Eh siya?
Grabe yung nawala ng parang mukhang nawala ng gana sa Eds. Kaya sabi, maaga pa, tigilan na natin ito.
Kaya nga, talagang
Kaya pala, kanina ka pa dito, kanina pa kayo seryoso dun sa, iba pinag-uusapan nyo.
talagang inis talaga si Coach dito. Inis talaga siya.
Mapapasama tayo.
Hindi, ganito na lang. Tanungin natin si Ryan kung ano talaga yung ano niya, nasa isip niya, kung ano yung nararamdaman niya. Ano? Ano ba talaga, Ryan, mga, ay, yung pumapalibot sa mga issue tungkol sa'yo, ano ba yun? Yung mga sinasabi nila sa'yo na, yun nga, pinopormahan mo daw si Veancy. Ano ba talaga yung nilalaman ng isip mo, ng damdamin mo?
Paliwanag ka.
Paliwanag mo, bro, para malinaw.
Ayusin mo yung sagot mo, ah.
<laughs> Tapos, hari ng bulong, andyan, oh.
Balikan. Nang ano yung bulong.
Sabi ko lang din na, oh, inaamin ko crush ko man si Ben.
Gusto naman pala talaga.
Pero di man inasan sa paghanga lang.
Ay, <laughs> mabira ka.
Ayusin mo.
Gulat ako dun ah, paghanga. Wala ka namang intensyon.
Wala.
Wala.
Hindi mo susulutin.
Mahirap yun ah.
Paghanga lang. Bakit ka humanga kay Veancy?
Saka napakabait niya sa akin tao.
Mabait. Ay, pag mabait naman talaga. Wala naman talaga. Pero basta ano lang, alam natin yung ating limitasyon. Saka, yun nga, syempre, magkakasama tayo dito. Ang pangit ba ganun may mga ano tayo, hidwaan or something.
Pangit yung may issue kayo. May kasabihan nga, yung kay Pedro, kay Pedro lang. Huwag mo nang isama si Juan.
Oh, huwag ka na, Juan.
Hindi, ibig sabihin may ano ka lang, hinangaan mo siya.
Pagtingin lang.
Maganda kasi si Veancy. Maganda. Maganda ang ugali.
Be humble.
Be humble.
Humble.
Saka kahit sino naman nagkakagusto.
Kaya mo,
Ay, grabe naman.
magkabi.
Totoo ba?
Ano naman yan?
Maraming babae, wag na si Veancy. Marami.
Oh, si Juby na lang. Ganda naman ni Juby, di ba?
Hmm.
Saka si Juby, ang pagtingin sa'yo.
So yun, malinaw.
Mami, ano na lang, mag-isip ka na lang ng ibang babae, wag lang si Veancy.
At least, oo. Grabe talaga si Hari ng Bulong. Oh. Talagang protektado protektado mo ang Etsy, ah.
Mahirap yun.
Talagang bantay, binabantay mo, ah.
Masisira ang... Oo.
Bantay ba?
Gusto pa sumama ng ano, maghatid sa eh, dito ka na lang, huwag ka nang sumama dyan.
Ay,
Baka
Kelebol.
Grabe guys, real talk na to, ah.
sabi ko, pambihira ka.
Real talk na to, ah.
Hindi na talaga yan, yung Kelebol. Binakachalay. Mama ka dito!
So yun.
Pero ano lang naman yan, joke lang yung kay Ryan.
Pero yung inamin niya, galing niya sa kanya, crush niya si Veancy.
Crush na si Veancy.
So yun. Pero hanggang doon lang yun, ano?
Alam ba ni Veancy na crush mo siya?
Hindi.
Kala ko alam.
Kaya huwag mo na ipaalam. Ha? Huwag mo na ipaalam.
O, yan po mga kaibigan, napanood po natin ang paliwanag ni Ryan. At siya lang po ay humahanga at nagagandahan kay Veancy. At dahil ito po ay napaka-humble, talaga napaka-humble ni Veancy, ano? At parang crush niya lang, wala namang masama doon, di ba? Kahit inakbayan, parang kapatid niya na lang po yun. Ano lang po yun. Alam naman niya na si Veancy ay para kay Edu, di ba? Mga kaibigan, kaya huwag po natin bigyan na, huwag na natin i-bash si Ryan kasi mabait naman po si Ryan. So, hindi naman niya inakalang magkakaroon ng issue yung ganun kasi magkakapatid sila doon, magkakaibigan. So, nag-uusap. Kaya siguro hindi niya binigyan ng malisya, no? Pero inamin naman talaga niya na crush niya si Veancy at naghumahanga lang po siya. At yan nga po ay pinapartner siya kay Joby, ano, na mukha namang bagay sila ni Joby, yung scout ni Kalingap Edu. No, mega love shoutout sa iyo, Kalingap Edu. At sana wag na nating bigyan ng masamang kahulugan ang ginawa ni Ryan kay Veancy. At yun naman mga kaibigan, ito po, bumawi, panoorin natin si Veancy, bumawi rin kay Edu. Hindi naman <laughs> niya dating ginagawa. Malalaman natin bumawi dahil hindi naman natin, kasi nakita niya na medyo sumama ang loob, pero akala niya siguro nagselos o nagselos nga ba? Sa palagay niyo mga kaibigan, nagselos nga ba si Veancy? Ay si Edu? Oh, di ba? <laughs> Tapos ano, bumawi naman talaga si Veancy, ano, no? Dati namang hindi naman ginagawa ni Veancy na yung ano nila, yung vlog nila, pag nag-vlog sila ay hindi siya ang nagpapaalala ng anniversary or anong part ng vlog nila na may regalo, ganon, na dinadalaw siya, kung anong meron. At ang nag-open ay si Veancy. Doon po kayo magugulat, ano mga kaibigan. At ito si ano, si Red Sane, mega love shoutout Red Sane, ah. Ikaw talaga, hari ka talaga ng bulong, ah. Mamaya, ikaw ang bubulungan ko. Sa bandang Huli nitong aking video, bubulungan kita. <laughs> Sige, panoorin po natin mga kaibigan, pagpatuloy natin ang pagbawi ni Veancy kung bakit sumama ang, hindi naman sumama ang loob, kumbaga parang na bad trip lang siguro sa mga narinig niya o nakita niya. Siyempre, love of my life niya si wifey, di ba? Oh, kaya panoorin po natin mga kaibigan ang mga pagbawi ni Veancy kay Edo.
Tao po. Ay.
Po.
Hello. Kumusta?
Ay. Pasok po.
Sige. Thank you. Ah, si mama mo?
Nandyan po sa loob.
Nandyan?
Opo. Nagpapatulog po.
Ano nagpapatulog ng bata? Say, gandang hapon po. Tay. Gandang hapon po.
Salamat.
Oh, si nanay po.
Ayun, papa.
Ay, busy po. Sige na po.
Opo po muna.
Sige na.
Wala po akong tubig.
Bago salamin niyo ah.
Yung ano po yung binuksan ko na po at ano.
Saan galing?
Yung dala niyo po.
Dala ko?
<coughs> Opo. Yung marami po ba kayong dala na nila? Yung bago po tayo pumunta ng ano ng Cebu. Galing po yun kay Tita Dins. Dins po ba yun? Thank you po pala dyan.
Okay ka lang? May problema ka? Ba't parang iba ka ngayon?
Masaya lang po ako kasi ano, nakabisita kayo ulit.
Yun lang.
Tsaka ano, may ibibigay po pala ako mamaya.
Ha? Bago yun ah.
Mansari po baga natin ng ano.
Ayaw nga no. Mansari.
Kalimutan niyo.
Naalala ko yun no. Kaso lagpas na eh. Kaya isip ko baka limot mo lang. So ano, bakit di mo na lang ibigay ngayon?
Gusto niyo na pong ano?
Excited na ako. First time kong makatanggap ng ano, ano ba yan?
Sige po.
Pinaghirapan mo yan, o bigay lang din ng sponsor.
Gumawa niyan.
Ikaw? Bago yun ah. Ay, magandang hapon po. Magandang hapon po. Saan na?
Ko po.
Sige. Bulaklak. Ano to? Ano to? Sapatos.
Buksan niyo po.
Sapatos. Pambihira, pinapakaba mo ako ah. <laughs> Ngayon na ako nakaano nito ah.
Maipis po ang laman niya. Joke lang.
Sige, Wow. <laughs> Grabe. Ayos ah. Sino katulong mo? Ikaw lang? Ganda. Ilang araw mo itong ginawa ha? Hindi ka nagsasabi ah. Hmm?
Towel niyo po kasi hindi po kayo <laughs> napupunas. Yung damit niyo po yung pinupunas niyo pag ano, pag
Napanood mo yung live? <laughs> Salamat. Thank you. Grabe ah. Todo effort ka. Tanda ko to ah.
Buksan niyo po, meron pa po yan naman sa ano, loob. Isa po tayo dyan.
Talaga.
Couple.
Ang alin? Ito. Grabe oh.
Sa loob.
Sa Palawan yun ah. Parang gusto mo ulit bumalik dyan ah. O gusto mo lang yung ganyan.
Hindi, para po talaga yan.
<laughs> Oh, sige.
No, sorry.
Ano to? May laman to o wala?
Wala.
Kala ko kung ano.
Pawis ng pawis niyo.
Oh, thank you. Grabe. Napansin mo pala yun. Kala ko di ka nanonood sa akin eh.
Lagi po baga kayo dikan.
Tamad kasi ako magdala ng kung ano kasi gusto ko ano lang, kamay-kamay lang. Ito, ano to?
Doon niyo na lang po yan, ano, buksan, may mga message po ako dyan sa inyo.
Palabanutan? Message? Hindi pwedeng basahin ngayon.
Hindi, <laughs> huwag po maririnig na ano.
Ano? Babasahin ko na lang yung mamaya. I-chat ko na lang sa'yo mamaya yung mga reaction ko. Kaya ano ko <laughs> sa'yo. Gusto mo i-vlog ko pa yung reaction ko eh. Ano to, sing-sing? Babasahin ko yun mamaya sa live, isa-isa.
<laughs> Kayo lang po magbasa nun.
Bakit private na yun?
Apo.
Hindi. Gusto ko nakakita ng viewers eh. Para mas, ano, para matuwa sila kung ano ba talaga inaano mo dito. Grabe oh. Ito yung pangunang araw ah. Ang pagkikita, ano ah, pag-vlog sa atin ah. Ito yung sa Royal, saka ito yung nahiyang-hiya ka. Tapos, ito yung hinatid kita. Ay, sino? Sinabayan maglakad. Tapos binilhan kita ng ano, ng pangsuot mo dun sa ano, sa birthday ni Carla.
Birthday po ni Carla.
Tapos nung bumili ng kotse, hindi ko to alam. Birthday ko, nagluto ng tinola yata yun. <laughs> Nagpa-feeding, tapos nagpa-dental, grabe, sa bahay. Tapos ang dami ah. Grabe. Anong meron talaga? Pag mansari, di mo naman ito ginagawa ah. Nakakapanibago ka. Anong nakain mo? Ano? Ito, may laman ba ito? Wala na.
Meron po. Tag-isa po tayo dyan.
Tingnan ta nga. Sapatos ba to? Pinag-ipunan mo yata to ah. Nagbili ka pa talaga sa ganyang buwan. Kaya pala di ka na ano eh. Naganlabas ka sa sentro. Ito pala ang Ito ba yan?
Hindi po.
Nakaka-relax talaga dito sa bahay niya. Dito sa likod.
Totoo po ba yun?
Alin?
Yung nagselos ka po?
Ako? Ako, nagsiselos ako? Saan mo naman narinig yun? Kwento-kwento lang yata yun eh. Pambihira naman. Napag-i-issuehan na pala ako dito. Hindi ko alam. Gaano katagal mo pinaghirapan? Isang araw? Isang linggo? O bago pa mag-Cebu?
Bago po mag-Cebu.
Siya. Mga klase ka. Kakagulat ko na. Tagal na pala niyan.
Yun po mga kaibigan, wow! Grabe effort ni ano, no, ni Veancy. Bumawi talaga siya. Nakita niyo po yun, narinig niyo po yun mga kaibigan. Si Veancy pa po ang nag-open ng anniversary or vlog nila ni Edo nung nakaraan na kunyari nakalimutan ni Edsy, ano. <laughs> Pero alam ni Edsy yun, sinadya niya lang yun kasi <laughs> nagtatampo siguro, ano mga kaibigan. Pero okay na naman na eh. At nakabawi na rin si Veancy. At yung talagang grabing effort yun ng mga kaibigan. Biruin mo yung unang-unang vlog nila hanggang sa huli. So, inisa-isa niya yun para makagawa lang ng ganon. At yung Crocs, yung tsinelas, Crocs po yun, mamahalin po yun. At napakasaya ni Edo. Yan, first time daw niya makatanggap ng regalo. Sa, oh naman, grabe talaga si Edo. Oh. Pangpamas ang drama. <laughs> Kaya yun po mga kaibigan ang pagbawi at pagbawi ng ni Veancy para makabawi siya sa kanya. <laughs> Puro bawi na lang. Makabawi sa kanyang paghihimutok ni Edo na Sa bandang huli, naintindihan naman ni Edo. So, yun po mga kaibigan. At dito po natin malalaman mga kaibigan ang aking bulong mga kaibigan. Panoorin niyo po mga kaibigan ha. Ito po ang aking bulong. Red Sane, may papalit na sa iyong taga-bulong. <laughs> Mega love shout out po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta sa aking mga upload video. Panoorin po natin ang karugtong.
Ayan. Ate, palagay nga po ng mic ha. Ito po, si Ate Pepsi. <laughs> Kumusta ate? At ito, may ano na, si Insan. Insan na rin ang tawag ko sa kanya kasi Insan nga, si Veancy, Insan ang tawag ko eh. <laughs> Insan, kumusta po at ayun, oh, may, ang ganda na po ng bahay niyo.
<laughs> Yun, mga kaibigan, yun ang aking bulong. Insan. Kasi insan niya si Super Mac, ano. So, yung asawa niya ay insan, insan na ang tawag ni Kalingap Rab. So, si Edo insan niya rin, insan din ni Kalingap Rab. So, si Veancy, insan na rin daw ang tawag niya. So, ano ibig sabihin nun, di ba mga kaibigan? Doon po tayo <laughs> mag-isip mga kaibigan. At hanggang dito na lang po mga kaibigan. Sana suportahan niyo po ang video ito at para sa ating paglingap sa Kalingap. Ito po ay pang dagdag natin sa ang revenue po nito ay mapupunta sa lingap sa mahihirap ng Kalingap. At don't skip ads po mga kaibigan ha. Kung hindi po kayo nakasupport, pasupport na lang po. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po at maraming maraming salamat po. God bless us all. Domo arigatou gozaimasu. And see you on my next video. And paalam po. Bye!